Ayan, nakalive tayo. Sige, maganda yung kwentuhan niyo.
Kuya, grabe ba yan? <laughs> Naka-live pa man din tayo naka-video.
Uy, wala ka ng
Tawa ko dyan. Hindi yan totoo akong ganyan.
Ko!
Hindi yan, hindi mahalata yan. Pwet-pwet na yan.
Yari ka ngayon. Yari ka ngayon.
Grabe.
Huwag mo lang ipakita yung mukha mo para maganda kaya, ipupure ko rin yan. Maraming katuwaan.
No, kuya, na ano na ako.
Wala na, tinigil nyo na yung joke nyo.
Hmm. Ala, baka masakit at bigla akong ano, mag
Hala ka, kuya, bakit hinahasa mo pa yung palakol? <laughs> Ba't hinahasa mo pa?
Sabihin mo kung ready ah, ready.
Oo.
Yari, te, okay lang ba? Naka, ano ka na talaga? Ano sasabihin ko kay RJ? Yung mga last will mo, yung mga ari-arian mo, meron pa ba?
Ano ka ba naman? Parang ang sakit-sakit. As in, masakit ba talaga ba, Nick?
Yari ka ngayon.
Hindi masakit ba?
Masakit yung iwanan ka ng asawa.
Okay lang. Oo lang naman yun.
Mas masakit yung iwanan ka ng asawa.
Palakasan lang din naman yan ng ano eh.
Parang ka nag-zipline ba? Yung fear niya.
Sa una lang naman yun. Pero tingnan mo. Wala yan, masarap na rin naman magpatato. Ay, dalawang butterfly lang muna.
Mm.
Grabe ah. Tignan ko nga kung anong klase yung 3D na yan.
Wala akong ano, wala akong pera.
Dinig mo yon? Ano nga sasabihin ko kay RJ?
Ang magmatapos?
Oo.
Mga 30 minutes lang.
Talaga? Eh, pwede rin kasi talaga.